Kapatid, sa bawat araw na tayo'y nabubuhay, laging may banta ng panganib, kalamidad, karamdaman o masamang balita. Ngunit sa gitna ng mga ito, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay ating kanlungan, tagapagtanggol at matibay na muog. Kapag tayo'y lumalapit sa Kanya, tayo'y Kanyang pinakikinggan at iniingatan. Tayo'y tinatawag hindi upang mabuhay sa takot, kundi sa pananampalataya. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang handang saklolo sa oras ng kaguluhan. Kaya't hindi tayo matatakot kahit mayanig ang mundo at gumuho ang mga bundok sa kailaliman ng dagat. Awit chapter forty-six verse one to two. Halika at tayo'y manalangin sa Diyos na buhay. Aming Amang nasa langit, buong puso kaming lumalapit sa iyo ngayon. Ikaw ang aming Diyos na buhay, makapangyarihan, mahabagin, at kailanmay tapat. Sa panahon ng kaguluhan, Ikaw ang aming kanlungan. Sa oras ng pangamba, Ikaw ang aming lakas. Panginoon, alam naming hindi namin kayang iligtas ang aming sarili sa mga panganib ng buhay. Ngunit nananampalataya kami na Ikaw ang Diyos na tumitingin sa bawat detalye ng aming buhay. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming araw-araw, aming paglalakbay, aming tahanan, at bawat hakbang ng aming pamilya. Ilayo mo po kami sa sakuna mula sa lindol, bagyo, sunog, aksidente, at anumang likas o gawa ng taong kapahamakan. Iligtas mo po kami sa karamdaman, lalo na sa mga sakit na walang lunas. Bigyan mo po kami ng malinis na hangin, sapat na pagkain, at kalakasan ng katawan. Iligtas mo po kami mula sa kasamaan ng mundo, sa kasinungalingan, tukso, at pananakit ng kapwa. Pag-ingatan mo po ang aming mga anak, ang aming mga magulang, at bawat miyembro ng aming pamilya. Ipadama mo po sa kanila ang iyong presensya saan man sila naroroon.
Panginoong Hesus, Ikaw ang aming tagapagligtas. Sa pamamagitan ng iyong dugo, kami tinubos mula sa kapahamakan ng kasalanan. Linisin mo ang aming puso at gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong proteksyon. Palalimin mo po ang aming pananampalataya upang sa kabila ng mga panganib ay patuloy kaming makakapit sa iyo. Banal na Espiritu, samahan mo po kami sa bawat desisyon, sa bawat landas, at sa bawat laban ng buhay. Gabayan mo po ang aming isipan upang hindi kami mapaligaw ng takot, balita o kaguluhan ng mundo. Palitan mo po ito ng kapanatagan ng nangangailangan sa iyong katotohanan. Salamat o Diyos sa iyong pagmamahal na hindi natitinag. Salamat sa proteksyon kahit hindi namin ito laging namamalayan. Salamat sa pag-asa ng kaligtasan, walang hanggan sa piling mo. Sa iyo namin inialay ang aming buhay, aming pamilya at aming kinabukasan. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo na may buong puso, pananampalataya at kababaang loob. Sa gitna ng mga panganib sa aming paligid, mga karamdaman, sakuna, kaguluhan at kasamaan, Ikaw lamang ang aming kanlungan at tagapagligtas. Ikaw ang aming matibay na muog, aming takbuhan sa oras ng pangamba. Wala kaming kakayahang iligtas ang aming sarili, kaya't kami nagpapasakop sa iyong kapangyarihan. Naniniwala kami na ang iyong presensya ay sapat upang kami mapanatiling ligtas at payapa. Panginoon, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming katawan. Iligtas mo po kami sa lahat ng uri ng karamdaman mula sa mga simpleng sakit hanggang sa malubhat walang lunas. Palakasin mo po ang aming resistensya, ipagkaloob ang kalusugan ng katawan, at bigyan ng proteksyon ang aming mga tahanan laban sa anumang uri ng sakuna.
Ilayo mo po kami sa aksidente, sa daan, sa bahay o sa trabaho. Palibutan mo po kami ng mga anghel na magbabantay sa amin araw at gabi. At balutin mo ang aming pamilya ng iyong banal na presensya. Hindi lamang katawan, kundi pati aming isipan at damdamin ay nangangailangan ng kaligtasan. Sa panahong puno ng takot at pag-aalala at kawalang katiyakan, itinatagubili namin sa iyo ang aming isipan. Ilayo mo po kami sa depresyon, pagkabalisa, kalituhan at pagod. Palitan mo ang aming takot ng pananampalataya at ang aming pagkabalisa ng kapayapaan. Bigyan mo kami ng kaisipang may disiplina, puso na may kapanatagan, at paningin na laging nakatuon sa iyo. Hayaan mong maranasan namin ang iyong tahimik na tinig sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Itinataas din po namin ang aming pamilya. O Diyos, bantayan mo po ang bawat miyembro ng aming sambahayan. Ingatan mo po ang aming mga anak sa kanilang paglaki at paglalakad sa mundong ito. Iligtas mo po sila sa masasamang impluwensya, sa tukso ng barkada, teknolohiya at maling katuruan. Ipagkaloob mo po ang pagkakaisa sa aming pamilya na sa halip na sigalot, magkaroon ng tunay na pang-unawa, respeto at pagmamahalan. Naway maging tahanan namin ang isang banal na lugar kung saan ikaw ang sentro ng bawat desisyon, layunin at plano. Panginoon, isinasamo rin namin ang kaligtasan ng aming pamayanan, ng aming bayan at ng buong mundo. Sa panahong maraming bansa ang nahaharap sa giyera, kahirapan at kalamidad, kayo lamang ang aming pag-asa. Itaas mo ang mga pinunong may takot sa iyo, mga lider na may malasakit, katapatan at integridad. Iligtas mo po ang aming bayan mula sa kasamaan at bigyan mo kami ng matahimik na lipunan kung saan namamayani ang katarungan at pagmamahal sa kapwa.
Gamitin mo ang mga simbahan, ang bawat Kristiyano, upang magdala ng liwanag sa mundong ito. Higit sa lahat, Panginoong Hesus, inilalapit po namin sa iyo ang aming mga kaluluwa. Iligtas mo po kami mula sa kasalanang nagpapahiwalay sa amin sa iyong banal na presensya. Linisin mo ang aming puso, patawarin ang aming mga pagkakasala, at gawing bago ang aming buhay. Gamitin mo ang iyong banal na espiritu upang kami mamuhay ng may kabanalan, katapatan at pananampalataya. Nais naming maging handa sa iyong muling pagbabalik. Isulat mo po ang aming pangalan sa aklat ng buhay at huwag mong hayaang kami maligaw ng landas. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, pagsamba at pagtitiwala ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ng aming Panginoon at Tagapagligtas na si Jesus, kami nananalangin. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagpapatuloy ng aming pananalangin, aming inaamin na higit pa sa pisikal at panlabas na mga panganib ang mas malalim na labanan ay nagmumula sa aming mga kalooban. Sa pagod ng aming pananampalataya, sa panghihina ng aming loob, at sa katahimikan ng aming pagdududa. Kaya't itinataas po namin sa iyo ang aming mga paninindigan. Iligtas mo po kami sa panlalamig ng aming pag-ibig sa iyo. Sa gitna ng pagod, pagkabigo, at mga tanong na tila walang kasagutan, palakasin mo ang aming pananalig. Bigyan mo kami ng pusong hindi bumibitaw, ng isipang kumakapit sa katotohanan at ng espiritong nananatiling matatag kahit sa gitna ng unos. O Diyos ng katotohanan, sa panahong maraming tinig ang nagpapalabo ng iyong mga salita sa social media, sa mga katuruang baluktot at sa pilosopiyang taliwas sa iyong kalooban, iligtas mo po kami mula sa panlilinlang. Iligtas kami sa mga katotohanang kalahati, sa mga liwanag na peke, sa mga akalang maganda, ngunit walang patutunguhang mabuti. Itanim mo po sa aming puso ang iyong salita at gawin mo kaming mga tagapagtanggol ng katotohanan sa paraan ng kababaang loob at pag-ibig. Turuan mo kaming tumayo sa tama kahit kami mapag-isa at lumakad sa liwanag kahit madilim ang paligid.
Panginoon, inilalapit din po namin ang aming kinabukasan sa mundong hindi na sigurado, kung saan ang bukas ay tila hindi tiyak, Ikaw lamang ang aming katiyakan. Iligtas mo po kami mula sa takot sa hinaharap. Ipagkaloob mo po sa amin ang tiwala na ang iyong plano ay mabuti, ang iyong layunin ay matuwid, at ang iyong timing ay perpekto. Turuan mo kaming maghintay, magtiwala at magpatuloy. Kahit hindi namin nakikita ang buong larawan ng aming buhay, Panginoon, kung anuman ang darating, pagpapala man o pagsubok, naway manatili kaming matatag sa iyong mga kamay. Ililigtas mo rin po kami, O Diyos, sa mga panahong kami sinusubok, hindi ng trahedya, kundi ng tagumpay. Sa mga panahong kami pinagpapala, paalalahanan mo po kami na ang biyaya ay hindi dahilan upang lumayo sa inyo. Sa gitna ng kasaganahan, huwag kaming maging palalo. Sa gitna ng papuri, huwag kaming magnakaw ng kaluwalhatian. Iligtas mo kami mula sa kayabangan, pagkakampante, at pagiging makasarili. Itanim sa amin ang espiritu ng pasasalamat, pagkakawanggawa, at pagpapakumbaba. At Panginoon, huwag mong hayaang mawalan kami ng awa sa aming kapwa. Iligtas mo kami sa pagiging manhid sa hirap ng iba. Sa gitna ng aming sariling mga dalangin para sa kaligtasan, itanim mo sa aming puso ang malasakit para sa mga naliligaw, nawawala at walang kakampi. Tulungan mo kaming maging kasangkapan ng iyong pag-ibig na sa halip na mabulag sa sarili naming pangangailangan, matuto kaming manalangin din para sa iba, tumulong at umalalay. Gamitin mo kami upang ang iba'y makakilala sa iyo. Sa wakas, aming Ama, hinihiling namin ang kaligtasan, hindi lamang sa ngayon, kundi hanggang sa huling sandali ng aming buhay. Sa oras ng aming kamatayan, kung ito man ay bigla o dahan-dahan, sa panahon ng karamdaman o sa katahimikan ng gabi, naway madatnan mo kami na tapat sa iyo. Huwag mo kaming hayaang mamuhay ng may takot sa wakas, kundi ng may kapayapaang buhat sa katiyakang kami sa iyo. Sa sandaling kami tatawagin mo, kami sasagot ng may pananampalataya, dahil alam naming kami ligtas sa iyong mga bisig magpakailanman.
Sa pangalan ni Jesus, ang aming kaligtasan, kalasag at tagapamagitan, kami patuloy na nananalangin, nagtitiwala at nagpupuri. Amen.